Magandang araw po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video ay isa naman pong tanong po ang ating pong sasagutin. Ito ay tungkol po sa mga injury ng kanyang mga biik. Kaya kung bakit po siya paika-ika pong lumakad po mga kaibigan. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pagkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ah, ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan po itong tungkol po sa mga uh, injury po ng ating mga biik habang sila po ay uh, nandoon pa sa kanilang mama pig na uh, dumidede. Kadalasan po mga kaibigan, uh, kapag tayo po ay nagpapaanak ng ating mga inahing baboy, dapat talaga masecure po natin yung ating inahing baboy bago po sila manganak. Ito po ay sa pamamagitan ng farrowing pen. Kapag mayroon po tayong farrowing pen, malilesen po yung uh, tendency na magkakaroon ng injury yung mga biik. Kasi po, uh, malilesen yung tendency na sila po ay maaapakan ng kanilang mga inahing baboy. Isa kasi sa rason kung bakit po na-injured yung mga biik, yung kanilang katawan, yung kanilang paa, kasi ito po ay naapakan o nadaganan ng kanilang inahing baboy doon po sa loob ng uh, kulungan. Kaya importante talaga na mayroon po tayong farrowing pen para po maiiwasan po natin yung mga ganun po mga kaibigan. Pero kahit na mayroon po tayong uh, farrowing pen, mayroon po talagang mga instances talaga na hindi po natin maiiwasan na maapakan talaga po yung ating mga biik. Kaya po, minsan yung ating mga biik ay uh, paika-ika kung lumakad. Katulad po ito sa ating uh, subscriber ngayon na tinatanong niya sa atin. Pero kapag mayroon po tayong nakikitang biik na paika-ikang lumakad, i-assess natin muna kung ano bang dahilan. Kasi po hindi naman po lahat ng biik na paika-ika kung lumakad ay uh, mayroon pong injury dahil po na nadaganan o naapakan ng kanilang inahing baboy. Meron pong iba ay ito po yung sanhi ay arthritis doon po sa kanilang mga joints, sa kanilang mga paa. Nangyayari sa mga biik natin, lalo-lalo na kapag yung atin pong uh, kulungan o yung uh, farrowing pen ng ating inahing baboy ay uh, medyo basa, medyo lamig, kaya prone to uh, arthritis po yung mga biik po na iyan. Kapag alam na po natin kung ano pong dahilan, kung ito ba'y uh, nadaganan o ito ba'y arthritis, doon na po tayo magsisimulang magbigay ng intervention or gamot sa ating mga alagang biik. Pag yung dahilan po ay nadaganan or naapakan ng ating inahing baboy, talaga pong mai-injured yung joint ng ating mga biik. So ang atin po niyan ay atin po silang isupport. Pag dumidede po yung mga biik, atin pong alalayan doon po papunta po sa dede. Kasi mahihirapan pong maglakad yung mga biik na iyan. So hawa, hawakan natin, isupport natin, papuntahin doon sa dede para makainom po siya ng gatas ng ating inahing baboy.
Yung ganun po mga kaibigan, wala po yung gamot. Kahit ano pang ituturok natin yan, kahit ano pong ipapainom natin sa mga biik na iyan, talaga pong nai-injured po yung kanyang uh, joint. So sa tao po, kapag mayroong ganon, ang dapat gawin ay surgery o ooperahan. Pero sa mga biik po mga kaibigan, parang mahirap na po kapag atin pong ooperahan yung mga biik sa mga ganon pong mga senaryo. So ang atin lang po ay tutulungan natin silang uh, dumede para habang lumalaki yung mga biik ay naghihilom din yung kanyang injury. Until such day, kapag sila po ating iwawalay, sila po ay gagaling na po mula po doon po sa kanilang injury, galing po kaapak ng kanilang mga inahing baboy. Kapag naman po ang rason ay arthritis po mga kaibigan, mayroon pong gamot yan. Ang atin pong pwedeng ibigay na gamot yan ay yung mga anti-inflammatory uh, medication para hindi po siya uh, bubukol. So mayroong mga gamot po na pwede nating mabili sa mga agrivet supplies, sa mga agrivet clinic. Sabihin nyo lang na para po sa arthritis ng mga biik, yung mga anti-inflammatory medication at saka yung mga anti-pain din na mga medication para po yung sakit po na nararamdaman ng mga biik ay bababa po yung threshold ng sakit. Nang sa ganon, uh, hindi po sila mahihirapang lumakad. Nang sa ganon, hindi po sila mahihirapang pumunta po sa dede para dumede po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Kasi ang tendensya niyan, kapag mayroong kapansanan yung ating mga biik, pag oras ng dede, yan po ay nag-aagawan yung mga biik. So kapag yung iba ay mayroong kapansanan, masakit yung paa, paika-ika kung lumakad, talagang nahuhuli po sila. So dapat natin gawin, dapat natin tulungan, dapat natin i-assess yung mga biik para po makadede ng maayos doon po sa kanilang inahing baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung paano natin alagaan yung mga biik po na mayroong kapansanan po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.